Morning guys. Ayan ang sobrang init. Ay, di ba? Ang init. Good evening guys. Yan oh, ang ganda ng ano ng ano ng buwan. Ito guys ay ano, ah, signal number two na siya. Pero tingnan niyo guys, ang aliwalas ng ano, ng kalawakan ba? Yan oh. Ultaw na ultaw yung buwan. So ayan. 'Di ba ang ganda guys ng ano, ng moon. Tapos may mga bituin pa oh, kita nyo? Yan. Signal number two, number two dito. Bukas pa ata darating yung ano, yung bagyo na si ano, si Bagyong Rolly. Ayan oh, yung kapitbahay namin, yung mga building na katabi namin. Yan. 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 Diba? Ang ganda guys ng ano, ng sky. Yan, medyo maulap-ulap yan. Makikita niyo ulap-ulap siya yun di sa ba, side na yan.
Hindi naman kita. Parang hindi guys kita.
Hindi pala masyadong kita, madilim.
Kasi sobrang dilim.
Pero dito sa side na ito guys, oh, kita niyo yung buwan, 'di ba? Ang ganda. Ang ganda ng moon. Yan. So, sana guys hindi malakas yung ano, yung bagyo pag ano na naglandfall na dito sa ano, sa ating bansa.
Ay, sinadpol.
Ayan, ang ganda ng moon, di ba? Yes, ang daming bituin. Pero hindi niyo sila masyadong makita kasi madilim. Yan. Ayan. Ayan, nandito kami sa labas ni Kisaya, nagpapahangin. Oh, hindi niya kami, hindi masyadong kita si Kisaya, di ba? <laughs> Ayan. Ayan. Sarap dito sa labas, guys. Sarap dito. Kasi medyo mahangin. Fresh air ba? So, ito. Langhapin natin ang magandang ano, tanawin pa. Kasi bukas ito masama na ang ano guys, masama na yung ano, yung panahon bukas. So sana ano, hindi lumalakas yung bagyo.
Bukas.
O, diba? Nagpapatuyo pati kami ng buhok ni Say.
Mm-hmm. Mm, yan, o, oh, diba? Ang ganda ng moon. Yan.
Aso pa ditong ano.
Good morning, guys. Araw ngayon ng linggo. Ayan, o, masama na ang panahon. Ayan. Sig number, ah, signal number three na tayo. Pero malayo pa yung bagyo. Pero grabe guys, ang signal kasi umabot na ng signal number five sa ibang lugar. Yan. So keep safe tayong lahat. Parang pag ganito ang hangin, ano, galing doon. Guys, hindi pa man nakaka-landfall yung bagyo. Ito na yung nararanasan namin. Ayan oh. Sobrang lakas na niya. Yan. Grabe. Talagang maganda na. Panahon.
Pinakamataas yung maganda.
Oo. Ayusin mo na, ayusin mo. Guys, tignan niyo yung kanilang halaman. Ito, may in love ako dito. Ganda.
Ha?
Ang ganda. Kahit ganito lang siya, no? Ang ganda na.
Sama-sama.
Sama-sama.
Sorry, be. Sorry.
Yung iba kong herbs doon, ibibigay ko na lang sa'yo. Kasi maiiwan ito sayang. Pag uwi kami Mindoro.
Ah, uwi kayo?
Mm-mm.
Kailan?
November.
Inaasikaso lang ng... Hinintay lang kayo mabubungan yung bahay.
Oh.
Binubungan na pala ngayon. Ay, maganda na ka na itong bigay ko sa'yo.
Oo, ililipat ko nga yun.
Malamig. Malamig ang kamay mo, no? Hindi yan yung halaman. Di, ano to, yung herb.
Yung binigay mo sa akin?
Oo.
Akala nga nila yung bulaklak din.
Hindi yan. Mahal yan pag binili. Bigay ko nga sa'yo yung iba kong herbs doon. Ano yan, sayang.
Maganda kasi ang lupa nila, Tita Kana.
Sa gubat niya galing.
Saan gubat dito?
Doon, sumasabing doon.
Yan, umaambo na siya. Ito yung halaman nila, guys. Oh, ang dami. Yeah. Ay, tapos ito, oh, napalago mo na.
Alay?
Napalago mo na.
Oo.
Maganda pala ito, no? Hindi ko pinapansin ito.
Maganda yan pag na...
Yan.
six thousand lahat ang gawa mo dito sa ano, sa mga ganito? La.
Thousand lahat ng
Mura na. Ah, kasama na?
mahigit.
Uwi mo, labas mo eh.
Yan, three five yung ano, three five yung materialis na yan.
Ay mo. Mm-mm, mura na.
Si Kupa, si Kuya mo, si Arnel ang nagbili ng materialis.
Madami pala itong klase ka na, no? Ito, ito.
Siyam na, ah, oo.
Ang ganda, mami, oh. Meron siyang parang corn, oh. Ano to, corn?
Picturean natin. Picturean mo.
Ah, sige.
Yan ang may-ari, guys. Ito siya ang may-ari. Yan. Diba? Ang ganda niya kayang halaman. Oh. Ganda. Hindi ninanakaw yung halaman mo? Hindi ninanakaw?
Ah, hindi. Hindi. Hindi yan nananakaw.
Ay, sarado pala sa gabi na.
Mm-mm, sarado yan.
Sarado. Yung kay tita. Mada maganda na din yung kay tita.
Yung mo yung aloe vera.
Yeah, yeah.
Okay, okay mo siya.
Yung po, nagbibideo.
Ikaw ang aking mundo, ang aking buhay ay namimiss ko.